Dahil sa storm surge na dulot ng bagyong Kristine noong nakaraang linggo, lubhang apektado ang mga residenteng nasa mga dalampasigan at flood-prone areas. Kabilang narito ang pitong barangay sa Santiago Island sa bayan ng Bolinao kung saan ilang mga imprastruktura ang nasira.
Total damage po namin, ma'am, talagang yung durog na durog, bali twenty-two lang naman na bahay. Halos mga bubong, mga bangka nasira. At saka yung marami nasira dito sa amin, yung mga solar namin. At saka yung linya ng mga kuryente. Yun ang grabeng na, kuwan, nasira.
Dahil dito, agad na rumesponde at nagsagawa ng disaster relief operation ang pamahalaang panlalawigan upang makapagbigay ng tulong sa mga residente sa Santiago Island. Personal ding binisita ni Governor Ramon V. Guico the third ang mga residente dito para kumustahin ang kanilang lagay.
Kaya pinapaabot ko po ng personal itong tulong po ng lalawigan ng Pangasinan na kahit papano, kahit ilang araw ay makatulong po sa atin.
Tinatayang nasa pitong libong relief food packs ang inihandog ni Governor Guico sa mga residente sa pitong barangay. Bukod sa relief goods, nabigyan din ng libreng medical at health check-up at mga gamot ang mga residente sa tulong ng Government Unified Incentives for Medical Consultations o GuiConsulta Program. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa tulong na kanilang natanggap mula sa pamahalaang panlalawigan.
Thank you, ta thank you sa binigay nyo sa amin ng ganito. Nakatulong na marami.
Pasalamat kami kay Gob. Kaya yan ang inuna niya, madam. Oo, maraming maraming salamat talaga. Hindi namin mabayaran ang ano. Ta ngayon, ang daming mahirap na buhay, ma'am. Kaya talagang yan ang number one na kailangan nila.
Sa huling tala naman ng Pangasinan P D R R M O, nasa mahigit isang libo't walong daan na evacuees mula sa iba't ibang evacuation center sa probinsya ang nakatanggap na ng kanilang ayuda mula sa pamahalaang panlalawigan. Lubhamang naapektuhan ng bagyong Kristine ang probinsya dahil sumabay pa ang high tide sa mga baybayin, ipinagpapasalamat naman nila na walang naitalang nasawi.
Magpasalamat po tayo sa ating Panginoong Diyos dahil uh, kahit uh, dumaan po tayo sa or dinaanan tayo ng napakalakas na bagyo, uh, we are blessed that uh, there were no casualties in the province of Pangasinan.
Nagpapasalamat din si Governor Guico sa mabilis na pagresponde ng mga kawani ng pamahalaang panlalawigan, katuwang ang iba't ibang ahensya, L G Us at mga volunteers. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.